Ayan yung mga na-harvest natin guys. Na garlic. Ayan.
Hello everyone! For today's video, mag-harvest tayo ng garlic dito sa ating garden. Tinanim ko pala ito noong last year, noong July two thousand twenty-four. So ngayon, January katapusan, January thirty, nag-harvest na ako ng garlic kasi ready to harvest na siya. Nawala na yung mga kanyang dahon. Tapos ngayon guys, sinubukan kong bunutin yung isa, malaki na yung mga laman. So hinarvest ko na sila kaagad.
Ayan guys, yung na-harvest kong garlic.
Ayan guys, mag-umpisa na naman tayo mag-harvest kasi gusto ko na talagang ma-harvest na sila lahat para matamnan ko na naman ng pang-winter na mga gulay. Ito pala yung tanim ko last July two thousand twenty-four. So ngayon, Jul-, uh, January thirty, two thousand twenty-five na. So six months to seven months, pwede na silang ma-harvest kasi malalaki na pala yung kanilang mga laman. So first time ko pala magtanim ng garlic. Ayan na nga guys, pw-, pwede na nating i-harvest yung ating mga garlics kasi malalaki na yung mga laman at mahal kasi yung mga garlic dito sa amin dito sa New Zealand, kaya nagtanim ako, nagsumikap ako magtanim para may pang, pang seasoning kami dito. At ayan nga guys, ang dami kong na-harvest, nasa five kilo yata na garlic guys. Tapos binigyan ko rin yung aking mga kaibigan dito at yung aming mother. So ayan na nga guys, marami na tayong na-harvest. So mas magan-, maganda talaga pag may sarili tayong tanim para makalis tayo ng mga expenses. Ayan na nga yung aking na-, na-harvest na mga garlic yan guys. At malaki na talaga yung mga laman nila. So tuwang-tuwa nga ako guys, first time ko nito magtanim ng garlic. Tapos napakataba yung mga na, napakataba yung garlic ko at malalaki yung kanyang laman. Kahit nga walang abono-abono at walang pesticide ito guys, talagang napakalaki at napakasaya ko talaga mag-harvest nito kasi nga yung ginawa ko lang nito, tinanim ko lang siya at yung lupa naman dito sa amin is mataba, mataba talaga yung mga lupa dito at it, kulay itim talaga. So no need fertilizer na at no need na rin mag-spray guys. Ayan na guys, marami na nga akong na-harvest dyan. At patapos na rin ako mag-harvest pero may kalahati pa akong i-harvest dyan guys. So mas maganda talaga pag may sarili tayong tanim.
Ito na yung mga na-harvest ko guys. Yan ang garlic.